Pakinggan natin ang buhay ni Ina.
Ano pong page niya sa ano?
Tingnan mo si sir, di talaga nag-like sa page, oh. <laughs> Ano pa sa YouTube? Ano pala yung nangyari dun sa unang coordinator niyo, sir? Sila talaga yung nag-cancel?
Na-late lang kami ng isang araw kasi sumabog yung motor ko.
O yun, kwento ni ma'am eh. Nag-ano kayo eh. Sayang yun, no? Magkano na po yung na-down nyo dun, ma'am?
30, magkano yun?
36.
Hindi nyo po na-convert yun kahit venue lang, no?
Hindi.
Wala po kayong makukuha daw doon?
Nakuha na namin.
Ah, nirefund din nila.
Hinulog-hulugan sa amin, 5,000,
Hulog.
Ah, at least nirefund.
5,000. Oh, kada
Maganda siguro ito, ma'am, may mga pin. Parang hindi plain. Parang brew.
Oo, maglalagay sila ng brooch.
Sa ano yun eh, sa school.
School.
Nag-start talaga yung relationship niyo parang high school ba yan?
Hindi.
Hindi po.
College?
Nung nagtrabaho po kasi ako, teacher po ako eh.
Ah, okay.
Tapos siya, dun siya nagtatrabaho sa tita niya na pinapasukan kong school.
Mm.
Kasi yun, dun kami nagkakilala.
Paano mo niligawan si ma'am, sir?
Gulat.
<laughs>
Chat lang, syempre, ano eh, torpe.
<laughs> Ilang years na po ba kayo?
6 years.
Ah, matagal na.
6 years. Kaya nalaman nila pag ano,
Tagal na rin.
Pero nung relationship po namin, wala pang 1 year.
5 months.
Alam na, kalat na din, kalat na din.
Kasi yung mga client ko ang kinakasal, 2 years, 3 years pa lang.
Tapos yung co-teacher niya may gusto sa akin, sabi niya.
Kasal na sila.
<laughs> Sabi ko, paano ko sabihin to eh?
<laughs> So, kausap mo rin yun?
Oh, kinakausap ko kasi pangit naman suplador.
Sabihin, oo, snubbers.
Number ka na.
Pero ang type mo talaga si ma'am.
Hindi, ano, magkausap na talaga, matagal na kami magkausap.
Ano kasi yun eh, no? Hindi lang nila alam.
Tapos, oh, labas kami dun sa UP.
<laughs>
Saan yun, ma'am?
UP.
Saan ka nagturo dati?
Sa QC lang, doon lang.
Sa malapit siyang sa Kapilya ng Luzon. Kapilya ng Luzon, pangalawang kanto.
Sa Durian Street, private.
Ah, private. Anong pangalan?
Gems.
Ay, hindi ko alam, ma'am. Kasi dyan ako nag-aral sa New Era eh.
Ano?
Tapos, kapag uwi na, diretso UP.
Siyempre na ikot-ikot namin yun.
<laughs>
Oo.
Diretso.
Ah, maganda talaga sa UP mo mag-date, no?
Plaridel.
Yung Sunken Garden doon. Tsaka yung...
Tsaka po kasi ano siya eh. Maganda,
Plaridel lang kasi may libreng wifi dun eh.
<laughs> Ay, ganun. May libre ba doon?
makahangin, napaka-presko.
Oo, doon kami
Nanonood ako doon ng mga theater noon.
oh,
Kasi ang...
Plaridel, meron po kasing libreng wifi, meron din
Saan Plaridel yun, ma'am?
bonding namin dun sa Plaridel Hall.
yung sa, malapit po sa Sunken.
Talaga? May free wifi ba dun?
Hmm.
Ba't di ko alam yun?
Mm. Meron siyang
Hindi kasi talaga ako tambay dun eh. Bumibisita lang kami.
ano, yung tambayan.
ML-ML kami doon pag ano,
Tapos kapag na-bored, maglalakad-lakad, iikutin yung oval.
<laughs> Pero ilang taon po kayo nung na-meet niyo po yung isa't isa? Ilang taon ka, ma'am?
23?
Hindi ko na alam eh.
Ay, hindi, 21.
21, 22, ganun.
21 taon.
21. 28 na po kasi kami.
21 ako nun.
Oh, kasi 20, minus 6.
28.
Hmm.
Oh. Mas matanda si sir. 23 siya eh.
Pareho lang po.
Ano lang, month lang.
Sa months lang.
8 months.
Ah, months lang yung ano.
Oo. Kasi ngayon ako, August ako, 20, January 23, ano, August 23.
Ako January.
Parehas lang yung dates namin.
Ay, birthday mo na, ma'am.
January.
Sino yung August?
Siya ang August 23.
Ay, birthday mo, sir. Bago tayo mag-prenup.
Sa Friday pala.
Alam, mag-birthday ka pala, sir.
Birthday ko sa Friday?
Oo.
Birthday mo na. Ano na kasi?
<laughs> Hindi ko pinagpopokusan niya. Ang bilis ka.
Eight, ano na ngayon eh. 18 na ngayon eh.
Sa Friday na yun pala.
Ang bilis.
Birthday pala ni sir.
Ang bilis kasing, ay oo, sakto pag uwi natin Pampanga, surprise natin sila.
Bayan, happy birthday.
Oo nga.
<laughs> Birthday mo pala yung prenup, sir. 3 days after ng birthday.
Friday ba tayo mag-prenup or Monday?
Monday.
Monday po.
Monday.
Kumbaga bago mag-prenup, magbe-birthday ka muna.
Ah.
Okay pala.
Ay, oo. Mag-boodle fight tayo dun.
Ayun. Share niyo naman, ma'am, kung paano tumatagal ang relationship.
Away ng malala. <laughs>
<laughs>
Sa amin po kasi ano
Nakaka
Hindi, wala naman talagang perfect.
eh,
Lahat naman nag-aaway.
kapag mabunganga po ako, tahimik siya. Kapag mabunganga naman siya, tatahimik ako para hindi nagkakasabay yung sabog ng init ng
Balance. Balance lang po, no?
inaasar ko lang pag ano, binibiro ko lang kami sa hindi namin sineryoso yung away ng ano, maghapong away.
Ganda talaga yun. Balance lang.
Maya-maya ano na,
Bati na kagad, no?
yung nag-uusap lang po kayo ng ganito, tas meron kayong hindi napagkasunduan, away na kayo, hindi na kayo nagkakasundo.
bati na.
Tapos maya-maya, okay na ulit.
Tapos mamaya okay na ulit.
<chuckles>
<laughs> Okay.
Jollibee lang katapat niya, eh.
Jollibee. <laughs> Ano ba yan?
<laughs>
Sunday ba yan, ma'am? <laughs>
No, Sunday. Mix and match na ngayon eh.
Pampalamig, di ba?
Pero nung mga bago-bago po talaga sa relationship, ang hirap
Kailan lang ako
Andun kasi lahat ng trials, ma'am, no?
mag-adjust. Yung first 2, 3 months,
Mga first year, first to 3 months, ganun talaga.
ang hirap.
Kasi kinikilala niyo pa yung isa't isa.
Pero ngayon, bahala ka, magalit ka. Di magalit.
magalit ka maghapon.
Hindi, paano niyo naman na-decide na talagang ito na final na, papakasal na tayo, ganun?
Siyempre, gusto ng ano, tumatanda na. <laughs> Nagkakaroon na ng pag-iisip.
Ah. Ano, may pressure ba yan sa family?
Tsaka lagi po rin,
Wala.
Wala naman.
wala naman. Yung nagtatanong lang po sila kung kailan ang kasal, oh, gano'n.
O, kasi 6 years na, ma'am, di ba?
Kalimitan na nagtatanong sa amin yung mga kaibigan lang namin. Ano na, kailan ba?
Ah, peer pressure na kasi kinakasal na sila.
Oo, tapos
Hmm.
Pag nag-gather kayo, sila may partner na, kasal na gano'n.
nung, oo, tapos,
Pero yung iba, may mga anak na pero hindi naman kasal kasi nga, mga, hindi naman po sila.
Hindi kapatid, okay.
Kaya tinatanong nila kayo para for sure.
Nanay ko naman 'pag ano sasabihin
Baka naman excited na rin sila na magka-baby kayo, ma'am.
<laughs> Siya na lang po ang walang baby sa family niya.
<laughs> Di ba? Sa family nila. O, di ba?
Tsaka yung sumunod pala sa kanya
Excited na rin sila.
Oo, minor pa kasi yun.
na may asawa na.
May tanong ako, sir, kasi yung kapatid mo, di ba, hindi siya, iglesia ba siya? Hindi, no?
Lahat po kami handog.
Ah, handog. Pero nag-asawa siya ng Bombay.
Oo, lahat ay hindi ko po kapatid yung pinakita ko sa'yo Bombay, oo.
Nag-convert yun? Ay, hindi mo ba kapatid yun? Kala ko kapatid mo, sir.
Ah, friend mo lang. Friend mo lang.
Friend, friend lang pala.
Kababata ko.
Kababata.
Ako po yung convert.
Ah, kayo po yung convert. So, pero hindi dahil kay sir.
Pero hindi po ako nag-convert dahil sa kanya.
Talagang ano na.
Parang
Lumuwas po kasi ako noon, tapos tumuloy po ako sa tita ko. Eh, yung tita ko po kasi, iglesia.
So, nung nag-meet kayo ni sir,
Iglesia na po ako.
talagang bautisado na po kayo na, 2
2 years.
Opo, parang 2 years.
years na po kayo.
Teacher siya nung dati nung kapatid ko na mas bunso sa'kin nung dalawang ano.
Tsaka strict din kasi talaga. Hindi mo na maliligawan si ma'am kung ano eh.
Tsaka hindi, parang,
Pati 'pag nanliligaw kami hindi kami dun sa medyo ano, sa lumalayo kami.
hindi nga po kami showy.
<laughs> Talagang private. Low-key lang talaga.
Dito kami sa SM Fairview una.
Sa baby.
Sa SM Fairview, sa
<laughs> Oh, malapit lang dito yun eh.
Unang labas.
UP.
Oo, sa UP.
Unang labas namin SM Fairview tsaka UP. Kasi dun kokonti nakakakilala sa'min, eh.
Ang ganda pala ng story niyo, ma'am.
Minsan na 'pag nakakasalubong nga kami ng may kakilala, umiiwas pa kami para
Ngayon ko lang na ano. Kasi tayo masyadong nagchikahan nung una.
Tsaka yung sa Facebook din po, hindi rin po kami, nagpo-post din po ng ano, pero hindi yung talagang ano, yung super post din, hindi.
Oo.
Ayoko rin po eh.
Kasi, ang pangit din kasi, no.
birthday nga parang wala kaming batian sa birthday 'pag ano, eh.
Ganun?
Parang birthday lang,
Birthday
Oh, grabe naman yung
birthday,
lang, walang post,
birthday lang naman yun.
anniversary.
<laughs> Happy birthday na lang, ganun lang.
walang birthday na lang.
Okay. Wala na yung mga drama-dramang post na mahaba.
Opo, wala. Yung bebe, yung sa iba.
<chuckles> Message po sa Messenger.
<laughs>
Hindi kasi ma'am, di ba, yung mas totoo yung sinabi mo.
Oo.
Kung sino yung parang mas pabongga sa social media, sila pa talaga yung talagang may malalang nangyayari na hiwalayan.
Yung friend ko po ngayon, ilang taon na sila noon, talagang open relationship sila eh.
Mm.
Tapos hanggang ngayon, na nalaman ko na lang, napansin ko na parang break na ata sila kasi wala na pong tahimik na sa social media.
Tahimik na. <laughs> Wala nang post.
Yun nga, tahimik na nga
Si Jan?
Mm.
siya. Hindi, si Kim.
Si Jan?
Tahimik na, kasi break na sila.
Oo. Totoo naman yun. Thank you sa pag-share, ma'am. Thank you. Putulin ko na.